So yun guys, ito na yung tunnel guys oh. Ito na yung tunnel na tinataguan ni Kibuloy. Nakita na namin. Tingnan nyo. Panoorin nyo hanggang sa dulo. Ang lawak-lawak yan guys. Napakalawak. Sa dulo lang sa pala. Nakita namin. Tingnan nyo mabuti. Panuuri niyo Nasa dulo lang pala si Kibuloy sa tunnel. kahit saan ka magtago makikita makikita ka pa rin Hinting taste na lang. Mahanap na rin. <coughs> Ayan na guys, malapit na. Ayan. Yan, tignan nyo guys. Tignan nyo. Andyan siya. Andyan na. Andyan na. Ayan si Kibuloy. Tignan nyo. Nahanap na <laughs> rito. Gagod!